Kumusta mga hunters? Magbibigay lang po tayo ng impormasyon ngayon dito sa mga fifty cents large type U S P I. No? fifty cents, ayan. nineteen oh three itong ating hawak, wala itong mint mark. Alam niyo ba na merong, uh, fifty cents large type na umaabot na sa one hundred sixty thousand pesos ang kanyang value. No, ipakikita natin yan sa inyo. No? Uh, titingnan natin, siyempre, sa numista. Ayan. Pakita ko lang sa inyo, no, na ito yung ating tinutukoy, no, fifty centavos large type. Silver ang kanyang composition. Ayan, fifty centavos. nineteen oh three to nineteen oh six. Konti lang ang taon nito eh, no? Nagsimula sa nineteen oh three. Ayan. At andyan na yung mga value ang ating hawak, nineteen oh three, no? Maganda na ang value sa extra five, no? one six. May proof. Andyan ang value, no? Tapos sa uh, nineteen oh three S, nineteen oh four, nineteen oh four proof, nineteen oh four S. Andyan ang mga value, nineteen oh five proof, nineteen oh five S, at yung nineteen oh six proof, one point five percent. Uncirculated, one hundred sixty thousand ang palit na kung meron kayong uncirculated. Yan po ang ating impormasyon ngayon. May kamahalan na itong mga fifty cents.